Good morning sa ating lahat. So, tayo na naman po ngayong umaga ay magbabahagi ng kanyang mga salita. So, kung titingnan po natin ay mayroong mga bagay, no, na pinag-aawayan pagdating po ng mga salita, no. Kaya po kung papansinin po natin, maging po sa isang pamilya ay hindi po magkasundo pagdating po sa pananampalataya. Minsan magkakaiba sila ng pananiwala. It's the one family, no? O kaya naman ay yung iba ay pinag-aawayan talaga. So, ano kayang dahilan? Yung understanding. No po? So, kaya mahalaga po na naunawaan natin mabuti at alam po natin kung ano ang sinasabi ng mga salita ng Diyos. At tingnan din po natin na ang Bible, ito po ay covenant. So kaya po, binibigay lang po ito sa kanyang pinagkakatiwalaan. Isa rin po yung sa dahilan. So kaya kung titingnan po natin ang Matthew 10 verse 34 ay ganito po sinasabi. "Huwag ninyong isipin na parito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan." So, yun po yung sinabi. In the following verse po, sa 15, sinabi po dito na naparito ako upang paglabanin ang anak na lalaki at ang anak at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, at ang manugang na babae at ang kanyang biyanan na babae. So, pansinin po natin, this is the family war. So, ang dahilan, kasi iba po yung understanding na nakukuha nila. Kaya kung titingnan po natin, ang pagtingin po dito ay tingnan natin yung dalawang bagay. So, kasi mayroon pong dalawang entities na naglalaban talaga. Either evil or bad spirit. Either ang Diyos o si Satanas. So, in flesh po ay gumagamit sila pareho, no, ng tao. No? So kaya dito po natin makikita. Kaya nga po yung understanding doon po natin makikita. No po. Kaya po sinabi ng ating Panginoong Hesus, No? Na hindi kapayapaan ang kanyang dala. So bakit? Kasi nga, yung understanding. At pangalawa, sino po ba ang gumagamit sa atin? Ang Diyos ba? O si Satanas? <laughs> Yun po yung ating pagbabasihan. No? Kasi mayroon pong dalawang entities na gumagamit sa tao. At depende po ito kung ano ang mayroon kang karakter. So kaya nga, maingat po tayo na hinihimay ang kanyang mga salita sapagkat napakasilan po. At dapat lagi tayong hihingin ng understanding mula sa Diyos para hindi po tayo maligaw sa ating paniniwala. So kaya titingnan po natin para mag-mix po yung salita, mag-mix in. Tingnan po natin yung John 8. Ano po? Ano pong sinasabi? Sa John 8:31, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Di po ba? <laughs> Sinabi niya, kapayapaan ang ibinibigay ko sa iyo. So kaya kung hindi natin masyadong naunawaan yung Bible, sasabihin natin bakit contradict, no? Nagko-contradict yung dalawang talata. So kaya mahalaga yung understanding ng Bible. At titingnan po natin yung kung ano ang pinagmulan nito. Dapat po alam po talaga natin. Kasi kapag hindi natin alam, iba yung ating interpretation. So, at sinabi rin po sa John 20 verse 21 na po, na kapayapaan ang ibinibigay ko sa iyo. At pagkatapos noon, hiningahan po sila. At sabi niya po ay ibinibigay ko sa iyo ang aking espiritu. So, ito po yung process ng paglikha sa atin sa pamamagitan ng salita. Ano po? So, kapag binigay sa atin ng Diyos ito, so, flowing po yung salita, naunawaan natin mabuti. So, kaya mahalaga yung understanding at paghingi sa Diyos ng karunungan mula sa Kanya. Magandang umaga po sa ating lahat. Nawa po'y nakatulong ang mga salitang ito mula sa Kanya po. At mula sa Kanyang mga salita, ang Biblia po.